May malalim na mensahe na ibabahagi ang iyong mga anghel na tagapangalaga at ang sansinukob, lalo na tungkol sa iyong mga relasyon at hinaharap na kasaganaan. Siya, isang taong kakilala mo, ay nasa bingit ng pagbubukas ng kanyang puso at pagpapahayag ng kanyang mga pagsisisi sa iyo sa paraang hindi mo inaasahan. Ang kwento sa likod ng paghingi ng tawad na ito ay isang bagay na marahil ay hindi mo pa kailanman naisip. Ang pagsisisi ay isang damdamin na humahapit ng malalim sa kaluluwa. Ang mga taong dati nang nasaktan ay maaaring nagpatawad at nagpatuloy sa kanilang buhay, ngunit ang mga taong nagdulot ng sakit ay madalas na naglalakbay sa isang masalimuot na daan patungo sa pagbabagong loob. Para sa kanya, ang pagpapakawala ay isang laban, bagaman may mga pangako siyang ang lahat ay naayos na. Bago tayo lumalim pa sa mensaheng ito mula sa kalangitan, mahalaga na pansinin ang tatlong mahalagang tanda na lilitaw sa iyong buhay. Mag-ingat sa mga tanda na ito sa susunod na mga linggo at tiwalaan ang iyong mga instinkto habang sila ay sumisiklab. Sa pagbabalik sa puso ng mensaheng ito mula sa kalangitan, ipinapahiwatig ng iyong mga tagapangalaga na ang paghingi ng tawad mula sa kanya ay malapit nang mangyari, marahil kaugnay ng isang bagay na iniisip mo nang tapos na. Maghanda para sa isang mahabang at marahil misteryosong salaysay. Sa maikli, ang isang paghingi ng tawad ay paparating na, at ang kwento sa likod nito ay tiyak na magbibigay sa iyo ng pagkagulat. Abangan ito sa pamamagitan ng pagbabahagi ng iyong mga pagsisisi sa lalong madaling panahon. Kailanman bang nagtanong ka na tungkol sa mga sandaling hindi sumasalamin sa iyong pinakamagagandang hangarin? May mga pagkakataon bang kailangan mong humingi ng tawad para sa mga aksyong ito, ngunit, sa kabila nito, nakakaranas ka pa rin ng hirap sa pag-iwan sa mga alaalang ito sa likod? Ang karanasang ito ng pagsisisi ay lubos na makatao at medyo karaniwan. Ang pagdaramdam ng pagsisisi ay isang likas na reaksyon, sapagkat nagpapakita ito na kaya mong kilalanin at suriin ang iyong mga pagkakamali, isang malinaw na tanda ng kahusayan at kamalayan. Gayunpaman, bukod sa pagtanggap sa iyong mga pagkakamali, mahalaga rin na matutunan ang pagpapatawad sa sarili. Ang pagpapatawad, lalo na ang pagpapatawad sa sarili, ay isang mahalagang bahagi ng paglaki sa personal at kapayapaan sa loob. Malamang na iyong nasagot ang tanong na ito ng introspektibong paraan. Walang duda na nakakabigo ang makalimot sa mga pagkakamali na tunay kang pinagsisihan. Ang hamong ito ay parehong tumutugon sa kanya sa mga aksyong nagawa laban sa iyo. Ang nagpapakomplikado at nagpapasiklab na aspeto ng sitwasyong ito ay ang kwento na nasa likod ng mga aksyon na ito, isang kwento na nag-unfold ng matagal na na tila hindi na nakatira sa iyong aktibong alaala.
Siya ay handang ibunyag ang mga detalyeng ito sa pamamagitan ng pagbabahagi ng isang salaysay na maaaring magbigay ng bagong liwanag sa mga nakaraang pangyayari at makaimpluwensya sa iyong kasalukuyang pananaw. Ang disposisyon na ito na buksan ang puso at ibunyag ang mga detalyeng ito ay hindi lamang nagsasalita tungkol sa personal na paglalakbay ng pagbabago niya kundi nagpapakita rin ng kanyang kahanga-hangang kakayahan sa pagpapatawad. Ang pagpapatawad sa isang tao, lalo na pagkatapos ng isang mahabang panahon, ay isang patunay ng emosyonal na lakas at espiritual na pagiging mapagbigay. Pansin at pinahahalagahan ng iyong mga celestial na tagapag-alaga ang katangiang ito, sapagkat ang pagpapatawad ay hindi isang bagay na banal, ito ay isang banal na katangian, isang katangian na nagpapataas sa atin at naglalapit sa atin sa aming pinakapuring esensya. Ang iyong kakayahan sa pagpapatawad ay hindi lamang nagporma sa iyong karakter, kundi nagtugma rin sa iyo sa daloy ng mga bendisyon mula sa sansinukob. Ang ganitong pagpapatawad ay nagbibigay daan hindi lamang sa paggaling sa iyong buhay, kundi pati na rin sa mga buhay ng mga taong nasa paligid mo. Ang sandaling ito ay naglalaan sa atin ng unang mahalagang tanda ng aming mensahe, ang kabalyerong may hibla ng armadura. Ang simbolikong ito ay hindi lamang isang karakter mula sa medieval na fantasya, kundi isang malalim na sagisag ng pagkamatapat, katarungan, kahinhinan, kabutihan, at habag. Ang kabalyero ay nagpapahayag ng higit pa sa tapang, siya ay ang pagkatao ng pagkakampi, at handang magbigay sakripisyo para sa kabutihan, habang nananatiling malaya mula sa sama ng loob. Sa totoong buhay, ang tanda ng kabalyero na ito ay maaaring magpakita sa iba't ibang anyo na naglalampas sa literal at bumabangga sa simbolismo. Maaari mong matagpuan ang sagisag na ito sa maraming anyo at konteksto. Maaaring ito ay isang evocative na larawan online, isang karakter sa isang aklat, isang tauhan sa isang laro, o maging isang tema sa isang pelikulang pinapanood mo. Ang bawat isa sa mga pagpapakita ng kabalyero na ito ay dala-dala ng kahulugan at itinakda upang mag-inspire at palakasin ang iyong lakas loob sa harap ng mga darating na hamon. Ang dahilan kung bakit nararamdaman niya ang pangangailangan na humingi ng paumanhin, kahit na iniisip mo na marahil ay nakalimutan mo na ang pangyayari, ay malalim na nakalapat sa awa, isang katangian na nais niyang ipakita ng malinaw. Ang kagustuhan niya na makipag-ayos sa iyo ay hindi lamang nagpapakita ng kanyang sariling paglalakbay ng personal na pag-unlad kundi nagpapakita rin ng potensyal na pagpapatibay ng ugnayan sa inyo. Ang katotohanang nais niyang humingi ng paumanhin para sa isang bagay na nangyari noon pa, at ang kanyang interes na magkaroon ng mas mahalagang papel sa iyong buhay, anuman ang mga kalakaran, ay nagpapakita ng isang kahusayan at pagpapatibay na maaaring ikaw ay magulat. Nakakabighani na obserbahan na bagaman ang relasyon ay maaaring manatili lamang sa pangmatagalang platonic, ang koneksyon na inyong pinagsasaluhan ay may potensyal na maging lubos na makapangyarihan.
Tandaan na hindi siya ang tanging may gustong makilala ka ng mas mabuti. Ang iyong awa at kabaitan ay mga katangiang malakas ang epekto sa mga taong nakapaligid sa iyo, at maaaring ikaw ay magulat sa dami ng mga taong nagnanais na lumapit sa iyo, maging sa pamamagitan ng iyong trabaho o sa mga online na komunidad na iyong sinalihan. Sa katunayan, ang iyong kasikatan ay maaaring mas malaki pa kaysa sa iyong iniisip, isang pagpapakita kung paano nakakaapekto ng positibo ang iyong personalidad sa iba sa paligid mo. Ang pagkilala at pagpapahalaga na patuloy na dumadating ay may dalang kasama nito ang pangalawang mahalagang tanda, ang mga hayop na magkasabay. Ang larawang ito, makapangyarihan sa kanyang simbolismo, ay kadalasang kinakatawan ng mga kalapati, kilala sa kanilang hindi paghihiwalay. Ang mga nagnanais na mag-alaga ng kalapati ay dapat kumuha ng isang pares, sapagkat sila ay mga ibon na umausbong kapag magkasama, nagpapakita ng kahalagahan ng mga sosyal na ugnayan para sa kaginhawaan. Gayun din, makakakita ka rin ng iba't ibang mga halimbawa ng mga hayop na magkasabay sa iyong buhay, marahil sa mga di inaasahang paraan. Maaaring makakita ka ng mga pusa, aso, o kahit na isang ardilya na sinusundan ng isang kuting sa iyong mga lakaran o sa mga online na nilalaman. Bawat isa sa mga pagmamasid na ito ay hindi lamang isang visual na kasiyahan, kundi pati na rin ay isang simbolong may kahulugan. Ang mga hayop na magkasabay ay hindi lamang sumisimbolo ng romantikong pag-ibig, kundi pati na rin ng pakikipagkaibigan, pakikisama, at pagnanais ng koneksyon. Sila ay sumasagisag sa likas na pangangailangan ng lahat ng mga nilalang na magtayo ng ugnayan, na nagpapakita kung paano ang mga tao ay natutuwa sa iyong mainit at mapagkalingang aura. Dahil dito, ang mga hayop na ito ay isang salamin kung paano ka nauunawaan ng komunidad sa paligid mo, bilang isang taong karapat-dapat makipag-ugnayan, isang taong ang presensya ay kasing dinidikit sa kagustuhan ng mga hayop na magkasabay na makasama. Ang sansinukob, sa pagpili nito ng tanda para sa iyo, ay nagpapahiwatig na may mabuting kapalaran sa hinaharap. Ang paglitaw ng mga hayop na ito sa iyong buhay ay hindi lamang isang agimat ng magandang kapalaran, kundi pati na rin isang paalala na ang iyong mainit at mapagkalingang kalooban ay nag-aanyaya ng magandang kapalaran. Hindi maitatatwa na ang pagpapanatili ng mga bertud tulad ng pagpapatawad at kabaitan sa pang-araw-araw ay isang malaking hamon. Gayunpaman, tulad ng kagitingan at karangalan ng kabalyerong may hibla ng armadura, ang iyong patuloy na pagsisikap na panatilihin ang mga halagang ito ay patunay ng iyong tunay na lakas ng kalooban. Ikaw ay gumagawa ng iyong pinakamahusay, at ito ay maliwanag hindi lamang sa iyong mga aksyon, kundi pati na rin sa paraan kung paano ang mga tao ay hinahatak sa iyong presensya, gaya ng mga hayop na magkasabay na naghahanap ng karamay upang ibahagi ang buhay.
Hindi ito basta-bastang pagkakataon na ang mga tao ay lumalapit sa iyong enerhiya, mayroong tunay na espesyal sa pakiramdam na makasama ka. Ang katotohanan ito ay lalong tumitindi kapag iniisip ang hinaharap na paglalakbay ng pagpapalakas at pag-aalaga sa mga ugnayan sa paligid mo. Binibigyang diin ng iyong mga gabay sa espiritu na kumpletong natural na magkaroon ng unay kakaibang kasiyahan sa ideya ng pagtatatag ng mga bagong kaibigan. Ang ganitong hindi kaginhawahan, gayunpaman, ay hindi dapat hadlangan sa iyo upang makabuo ng mga mahalagang ugnayan. Ang mga koneksyon na ating itinatag ay hindi lamang bumubuo ng ating panlipunang paligid, kundi nagpapabukas din ng daan patungo sa pagkakamit ng ating mga pangarap at ambisyong pinakabanal. Ang bawat bagong pakikitungo ay dala ang pagkakataon ng pag-unlad at pagyamanan sa isa't isa. Ang Sansinukob, sa kanyang walang hanggang karunungan at sa kanyang dakilang mga layunin, ay nagpaplano upang ipakilala sa ating landas ang mga natatanging nilalang. Ang mga individual na ito, bukod sa malalim na nagreresonahan sa atin, ay may kakayahan na pahigpitin ang mga matibay at tagal ng mga ugnayan na kayang lagpasan ang mga hamon ng panahon. Ang pangunawa na ito ay nagtuturo sa atin tungo sa isang mahalagang marker ng sinkronisasyon na ipinakikita sa sunod-sunod na mga malalim na pag-iisip, ang magarang kabibe o ang spiral na istruktura ng balot ng bibe. Sa unang tingin, maraming kabibe ang maaaring tingnan bilang karaniwan na pinapalamutian ng mga matingkad na kulay, mga komplikadong padrino na lumilitaw ng natural. Gayunpaman, ang mas maingat na pagsusuri sa mga kabibe na ito ay nagpapakita ng isang komplikadong at kakaibang estetika na maaaring tunay na pinahahalagahan lamang sa pamamagitan ng masusing pagmamasid. Ang pagtatagong ito ay naglilingkod bilang isang mahalagang aral sa pangangailangan na lampasan ang unang mga impresyon na naaangkop sa kaharian ng mga kabibe at sa mga relasyon ng mga tao. Ang ganitong pagkakapareho ay nagtutulak sa atin na tanggapin ang isang posturang may kuryosidad at pagpapahalaga sa mas malalim na mga layer ng bawat nilalang at sitwasyon na ating napagtatagpuan, na kinikilala na, madalas, ito ay sa nakatagong kaluluwa kung saan matatagpuan ang tunay na kagandahan at potensyal para sa makabuluhang mga koneksyon. Ang bawat kabibe, sa kanyang natatanging disenyo, sumisimbolo sa kakaibang pagkakamapanlikha ng bawat individual at sa kayamanan ng mga kwento na bawat isa'y dala. Ang metapora na ito ay nagpapaalala sa atin na, gaya ng bawat kabibe na iba't iba sa loob, bawat tao na ating nakakasalamuha ay may sariling kwento, puno ng mga karanasan, hamon, at aral na nagpapalaki sa kanilang pagkatao. Sinasabi ng karaniwang karunungan na ang paglagay ng isang walang laman na kabibe sa iyong tenga ay nagpapahintulot sa iyo na marinig ang tunog ng karagatan, isang mahiwagang koneksyon sa kalikasan na gayon din ang nagre-resonate sa koneksyon na maaari nating maramdaman sa ibang tao kapag tunay na pinakikinggan natin ang kanilang mga kwento.
Ang sinyal na ito ng sinkronisasyon, ang kabibe, ay nagpapalakas sa mensahe na hindi lahat ay kung ano ito sa unang tingin at na mayroong isang nakatagong kahalagahan na naghihintay na tuklasin. Gayun din, tulad ng isang kabibe na maaaring magbigay sorpresa sa kanyang komplikadong kaluluwa, ang mga tao sa iyong paligid ay may mga layer at kahulugan na maaari mong matuklasan kapag ikaw ay nagkakonekta sa kanila sa isang mas personal at makabuluhang antas. Ang kwento sa likod ng hinihintay mong patawarin ay isang perpektong halimbawa ng ganitong nakatagong kahalagahan. Ang kwento na dadalhin niya sa iyo ay maaaring magpapakita ng mga layer ng emosyon at pagsisisi na hindi mo inaasahan, nagbibigay ng isang bagong pananaw sa mga nakaraang pangyayari, at pinalalakas ang kahalagahan ng pagpapatawad at pagkakaintindihan. Bukod dito, ang simbolismo ng mga kabibe ay nagpapaalala sa iyo na mayroon ka pang maraming kahanga-hangang karanasan sa harap. Ang kagandahan ng mga kabibe, na may kanilang mga hugis at tekstura na nagsasalita tungkol sa mga kagilagilalas na bagay sa karagatan, ay isang paalala na ang Sansinukob ay mayroong maraming sorpresa para sa iyo, na tiyak na nagbibigay ng proteksyon at nagbibigay ng gabay sa iyo patungo sa mga landas na marahil ay hindi mo pa naisip na tuklasin. Kaya, habang binubuksan mo ang iyong sarili sa mga bagong karanasan at koneksyon na ito, tandaan na bawat tao na iyong nakakasalamuha ay maaaring may isang kahanga-hangang kwento na ibahagi, gaya ng bawat kabibe na may isang kagandahan na lamang na maaaring mabunyag kapag masusing pinagmamasdan at pinapahalagahan. Nais kong tapusin ito sa pamamagitan ng isang panalangin para sa iyo. Panginoon, hinihiling ko na magbuhos ka sa kanya ng isang napakalaking lakas upang tanggapin ang kapatawaran at ipakita ang habag sa harap ng hindi inaasahang hiling ng paumanhin na tiyak na darating sa kanyang buhay. Naway sa sandaling ito ng pagtataka, siya'y makakatagpo ng kalinawan at tapang na kailangan upang harapin ang mga darating na hamon. Naway ang kabaong may kasangga, sagisag ng tapang at kahusayan, ay inspirasyon sa kanya na may mahalagang lakas ng loob upang harapin ang mga paparating na hamon na nagtitiyak na hindi niya mararamdaman na nag-iisa sa paglalakbay na ito. Naway ang mga hayop na nagpapareha, laging magkasama, ay magsilbing patuloy na paalala ng pagmamahal at pagkakaibigan na palaging nasa paligid, handang matuklasan at ipagdiwang. Naway ang kanilang pagkakaroon ay magbigay sa kanya ng lakas ng loob na buksan ang kanyang puso sa mga bagong koneksyon at masidhing pagkakaibigan na nagpapalago ng mga ugnayan na magpapayaman sa kanyang buhay sa mga paraan na hindi niya inaasahan.
Panginoon, ipahintulot mo na siya'y makakita ng kakaibang at kahanga-hangang kagandahan na taglay ng bawat kaluluwa, gaya ng di inaasahang kagandahan ng mga vibrante na kabibe na, bagaman maaaring tila magkakapareho sa unang tingin, nagpapakita ng mga komplikadong at magagandang padrino sa mga taong handang magmasid ng mas mabuti. Bigyan mo siya ng karunungan na magtiwala sa kanyang intuisyon, ang panloob na boses na gabay sa kanyang mga desisyon at patnubay sa kanya sa kasalukuyang ng mga hamon ng buhay. Hinihiling ko na ang Sansinukob ay patuloy na gabayan siya, pailawan ang kanyang landas ng mga bituin ng pag-asa, pananampalataya, at proteksyon, na nagtitiyak na, anuman ang mangyari, siya ay aalalayan ng mga lakas na mas malaki na naglalakad sa kanyang tabi. Naway siya ay maaliw sa pangaral na pagkapalibutan ng banal sa lahat ng sandali, lalong-lalo na sa mga pagsubok, at ang katiyakan na siya ay binabantayan at pinoprotektahan ay magdulot ng kapanatagan sa kanyang kalooban. Amen. Tanggapin mo ang bawat salita, hayaan itong magtamo sa kanyang kaluluwa, nagiging mga buskaw na nagtuturo sa kanyang mga mahalagang pagpapasya sa buhay. Ang Sansinukob, sa kanyang lawak at karunungan, nagnanais ng buong puso ang iyong kasiyahan at kabutihan, tinitiyak na ang mga magagandang resulta sa bawat pagtatagpo sa iyong landas, sa kabila ng mga direksyon na iyong tinatahak. Ipahayag mo ng may kumpiyansa, ako ay karapat-dapat na tanggapin ang pag-ibig, pag-aaruga, at atensyon, at hindi ako tatakas sa karapatang ito na ibinigay ng Diyos at ng Sansinukob. Ang pahayag na ito ay isang makapangyarihang aksyon ng pag-angkin sa mga pagpapala at positibong bibrasyon na inilaan para sa iyo. Ang ating kolektibong layunin ay dapat na ang magkalat ng liwanag at kabutihan, lumikha ng isang patuloy na daloy ng positibong enerhiya na sumasakop at nagpapataas sa atin. Maging bukas sa posibilidad na makilala ang iyong kaluluwa at kalahati, na maaaring isang kakilala o isang taong patungo pa lamang sa iyong buhay, na may dalang isang malalim at makabuluhang koneksyon. Inuudyukan kita na alamin pa ang hinggil dito, sa pamamagitan ng pagbisita sa ibinigay na link, kung saan maaaring matuklasan ang karagdagang impormasyon tungkol sa larawan ng iyong kaluluwa at kalahati. Sa pagtutulungan natin, pinatatag natin ang kadenang ito ng positibidad, pinalalawak ang ating kolektibong kaginhawaan. Panatilihin ang iyong pagtanggap sa mga darating pang mga mensahe at patnubay, sapagkat ang mga ito'y magdadala ng liwanag at direksyon sa iyong landas. Naway ang patuloy na presensya ng Diyos at ng Sansinukob ay mag-ilaw sa bawat hakbang mo, pinupuno ang iyong buhay ng kapayapaan, pag-ibig, at pananampalataya. Amen.